At para maging masagana, maging maswerte, maging maganda ang kalalabasan ng iyong twenty twenty-five, ang mga pantas na lalaki ay naghandog sa Panginoon. Sila, nung lumapit sila sa Panginoong Jesus, yung mga pantas na lalaki, may dala ba sila? May dala sila eh. Na alay. Bukod sa nagdala sila ng alay, sinamba pa nila ang Panginoon. Kaya tayo, pagka tayo ay pupunta rin sa Panginoong Jesus, anong gagawin natin? Dapat meron din tayong dalang alay. Tapos, sasambahin natin ang Panginoon. Anong alay ang hinihingi ng Panginoon sa atin? Pera lang ba? Pagkain lang ba? Mga material na bagay lang ba ang hinihingi ng Panginoon sa atin? Ano ang hinihingi ng Panginoon sa atin na alay? Roma Kabanatang labing dalawa, talatang isa. Kaya nga, mga kapatid, ipinamamanhik ko sa inyo, sabi ni Apostol Pablo, alang-alang sa mga kahabagan ng Diyos. Bakit tayo nagsisimba linggo-linggo? Bakit tayo nag-aalay ng ating sarili sa Panginoon? Bakit tayo naglilingkod sa Diyos? Sino ba ang una nag-alay? Sino ba ang una nagbigay ng regalo? Sino ba ang una nagmahal sa atin? Ang Diyos. Bakit tayo nagsisimba linggo-linggo? Bakit tayo naglilingkod at nag-aalay, sumasamba sa Diyos? Alang-alang sa Kanyang awa sa atin. Nagpapasalamat tayo sa Diyos na hanggang ngayon, buhay pa tayo. Patuloy na binibigyan ng pagkakataon na makapag-ipon pa ng kayamanan sa langit, makagawa pa ng mabuti, magkaroon pa ng pag-asa, lumaki pa yung pag-asa sa buhay na walang hanggan. Hindi agad tayo ginanon. Ha? Sa kabila ng mga pagkukulang natin, sa kabila ng mga pagkakasala natin na nakikita ng Diyos sa atin, hindi niya kaagad tayo ginaganon. Kundi kaya tayo dumating sa edad na ito dahil ganyan na kahaba ang pagkakataon na ibinibigay sa iyo ng Diyos. Dapat mo bang ipagpasalamat sa Diyos? Dapat. Bagong taon na naman. Lumipas ang twenty twenty-four na malakas ka, buhay ka, at nakapaglilingkod sa Diyos. Lumipas ang buong twenty twenty-four na sobrang dami ng problema, nalampasan mo lahat yon. Kaya mo bang mag-isa yon? Hindi. Bakit mo nakayanan yon? Dahil sa tulong ng Diyos mo, ng Diyos natin.
Kaya natin yun pinagpapasalamat sa Diyos, alang-alang sa Kanyang mga kaawaan sa atin. Biruin mo, sa loob ng buong twenty twenty-four, araw at gabi, minuminuto, segundo, oras-oras, kang iniingatan at tinutulungan ng Diyos. Kaya, marapat lang mga kapatid ko, matuto tayong tumanaw ng utang na loob sa Diyos. Pag-araw ng linggo, maalaala natin, bumalik tayo sa Diyos, kaya tayo pupunta para magpasalamat sa Diyos. Ama, salamat po sa iyo. Sa loob po ng isang buong taon, iningatan mo ako at yung pamilya ko. Ama, maraming maraming salamat sa iyo. Sa loob po ng, ng isang buong taon, napakaraming dumaan sa akin ng mga problema, sakit, na halos hindi ko na makayanan, pero lahat yun nalagpasan ko dahil sa iyo. Maraming maraming salamat sa iyo, Ama. Kaya kami naririto ngayon ng pamilya ko kasi para sa iyo magpasalamat sa awa mo sa amin. Maraming salamat po sa pangalan po ng Panginoong Jesus. Siya nawa. Yung ganong panalangin mo, aba, tuwang-tuwang-tuwa na yung Diyos sa iyo. Ayan. Ngayon, paghaharap ka sa Diyos, meron kang pananampalataya. At ano pa ang daladala mo? Daladala mo ang iyong handog. Yung iyong alay. Ano yung alay mo sa Diyos? Ha? Na inyong iharap ang inyong katawan na isang haing buhay. Hindi na patay. Noon kasi, pag mag-aalay ang mga Israelita, isang buong baka. Patay na baka, susunugin yun. Walang may kinabang noon, susunugin yun. Eh ngayon, magkano na yung baka ngayon? Kaya mo linggo-linggo baka? Sunugin? Ah. Ngayon, hindi mo na kailangan ng magdala ng baka. Mahal masyado yung baka. Eh. Alam ng Panginoon, darating ang taghirap eh. Ang kailangan mo na lang dalhin, yung sarili mo. Dala-dala mo yung sarili mo at yung puso mo, ihanda mo na makita ng Diyos sa puso mo ang totoong bukal sa puso, buong puso na pagpapasalamat. Yun ang hinihingi ng Diyos na alay sa atin. Ha? Haing buhay, banal, na kaaya-aya sa Diyos. Tuwang-tuwa ang Diyos pagkadala-dala mo yung alay na yan. Ha? Na siya ninyong katampatang pagsamba. Yung palang pagsisimba linggo-linggo, yung pananalangin, pasasalamat, pagsamba pala sa Diyos yun. O di nakapagsamba ka pa sa Diyos. Eh, paano mangyayari pag natuwa sa iyo ang Diyos? Abay, isahod mo na yung mga grasya darating. Ha? Di ba? Pag natuwa ang Diyos sa'yo, mananalangin ka, oy, nakakatuwa naman yung anak ko, mananalangin. Ano kayang hihingin nito para maibigay ko sa kanya? Kasi napatuwa mo siya eh. Di ba mga kapatid? Oh, ganon. Eh ano ba yung, ano bang ibig sabihin na ihandog mo ang iyong sarili bilang haing buhay, bilang katampatan ng pagsamba sa Diyos?
Pababayaan mo ang Diyos na gamitin ang pagkatao mo, yung sarili mo, para maiparamdam sa mga tao sa paligid mo na totoong buhay ang Diyos. Pababayaan mo ang Diyos na gamitin ka, yung sarili mo, yung katawan mo, para maihatid mo sa mga tao na nakasalamuha mo yung pagmamahal at pagtulong ng Diyos. At pagka natulungan mo sila, masasabi nila, totoo ngang may Diyos. Pag naramdaman nila yung pagmamahal ng Diyos, na pagmamahal mo sa kanila, masasabi nila, ah, totoo pala talagang buhay ang Diyos. Mananalangin sila ngayon, Panginoon, salamat po dahil kay kapatid na ganito, ha? Natulungan ako sa problema ko. Anong ginawa nung, anong ginawa nung natulungan mo? Ipinagdasal yung pangalan mo, binanggit sa Diyos. At dahil binanggit sa Diyos ang pangalan mo, anong mangyayari? Ha? Alam nga namang walang reward yun. O halimbawa, yung dati mong reward ay ten, gagawin twenty. twenty. Umagos yung twenty. Eh, may natulungan ka ulit. Bumalik ulit yung twenty sa langit kasi pinagdasal ka ulit. Gagawin ng forty. one plus one equals two. two plus two equals four. four plus four equals eight. Hanggang sa dumami ng dumami yon kasi patuloy mong ginagawa. Sino ang pagpapalain? Sino ang patuloy na bibigyan ng grasya? Ikaw pa rin na tinutupad mo ang kautusan ng Diyos. Dahil hinahayaan mo yung Diyos na gamitin ka para maipalaganap sa mga tao ang kabutihan ng Diyos. Swerte ba yun o swerte? Yun ang tunay na swerte. Oh, oh swerte, swerte. Di ba uso ngayon yan? Ayan ang totoong swerte, mga kapatid. Ah, di ba? Maliwanag? Yan ang pag-aalay sa Diyos ng iyong sarili. Sikapin mong gumawa palagi ng mabuti sa araw-araw ng buhay. Bawat isang tao ay mayroong pinagdadaanan. Sa simpleng kabutihan na ipapakita mo sa kanila, hindi mo alam kung gaano kalaking impact ang kaya mong maibigay sa tao na yan. Ha? Mga kapatid ko. Kaya, uh, yan ang totoong pagsamba sa Diyos. Di baling malugi ka sa material na bagay. Hindi ka pa rin lugi. Kasi kung ang purpose mo ay para sa kabanalan, para sa paglilingkod sa Diyos, hindi ka pa rin lugi, hindi ka lugihan yon. Kundi ano? Ha? Tutubo ka pa dun eh. Swerte ka dun eh. Bakit? Dahil nakagawa ka ng kayamanan sa langit. Pinabayaan mo yung Diyos na gamitin ka para makapagpasaya, makatulong sa iba.
At yon ay naiipon at nagiging kayamanan sa langit. Lugi ka ba? Hindi ka pa rin lugi. Kung sa pera man lugi ka, hayaan mo na yon. Kasi tatandaan mo palagi, mas malaki ang darating sa'yo. Lahat yan, mga kapatid ko, ay mayroon tayong papakinabangin. Ano ang sabi ng kasulatan? Ang pagsasanay sa katawan, kaunti ang pakinabang. Kung sa espiritual ang pag-uusapan, ha, ha, kaunti ang pakinabang. Ngunit ang pagsasanay sa kabanalan, may pakinabang sa buhay na ito at sa darating. Kung ikaw ay matalino, anong pipiliin mo? Puro pagsasanay sa katawan o pagsasanay sa kabanalan? Kung matalino ka, pipiliin mo pagsasanay sa kabanalan. Kasi may pakinabang pala sa buhay na ito at sa darating. Kaya kagaya ng mga pantas na lalaki, nagdala sila ng handog sa Panginoon, tayo rin. Lagi tayong magdala ng handog sa Panginoon. Anong handog? Ang tanging alay ko sa iyo, aking Ama, ay buong buhay ko, puso at kaluluwa, hindi makaya ng maipagkaloob, mamahaling hiyas, ni gintong niloko, ang aking dalangin, O Diyos ay tanggapin. Ang tanging alay ko, nawa'y gamitin. Ito lamang, Ama, wala nang iba pa aking hinihiling. Wala ka mang ginto, wala ka mang kayamanan, ma- sa ngayon, may alay mo lang ang sarili mo. Pagpapasalamat sa Diyos, tuwang-tuwang-tuwa na ang Diyos sa iyo. Hindi mahirap pasayahin ang Diyos. Ha? Maliwanag ba, mga kapatid? Ayan. Kaya, yan ang ating gagawin.